Magandang araw mga boss! For today's video, isasama ko kayo dito sa shop ni Prime Buboy. Dahil nga sa nasiraan yung motor natin, samahan niyo muna akong magpaayos dito. Sa mga hindi pa nakakaalam kung saang lugar ito, dito lang po yan sa Barangay Kuta. Malapit lang to sa may tulay kaya madaling hanapin. Shoutout pala dito kay Boss Leo Ray Pura at kay Boss Jael. At syempre sa may-ari nitong shop na si John Anthony or Buboy for short. At syempre kapag nasiraan ka ng bait, ah sorry, motor pala. Dito ka na magpaayos. Nakakasiguro ako sa inyo na garantisado at pulit ang mga gawa nila dito. Yan nga po ang tulay, malapit lang siya dito sa school sa may Saint Anthony Academy. Kaya mga boss, wag na kayong magdalawang isip na bisitahin itong shop. Dahil nga may palibreng kape pa sila sa mga nagpapaayos dito. Sa mga hindi pa nakakarating dito sa Gubat, yan po ang palatandaan na malapit ka lang sa shop. Istakan po namin ng tubig yan eh. Agoy! Talaga namang mahal na mahal to ni Boss Leo Ray itong motor niya.
Wow.
So ayan nga po mga boss, nakapagpa-picture na po ako dito sa mga sikat na rider ng Gubat. Sila pala ang pinakauna at original na road runner rider dito lang yan sa Gubat. Ito nga po pala yung motor na pinost ko sa timeline ko na binibenta po ni Boss Leo Ray. Kaya kung interesado po kayo dito sa motor, huwag po kayong mahiyang i-message ako.